Hello mga my love! So for tonight's video ay tayo po ay magkakandling ng mga eggs. Ano nga ba ang pagkakandling at paano ito ginagawa? Ang pagkakandling ay dito mo malalaman kung ang itlog na galing sa incubator ay fertile or unfertile. Gumagamit lang ako dito ng cellphone para gamiting flashlight sa pagkakandling ng ating mga itlog. Kinakandling ko nga pala ang mga itlog from incubator after 10 days nila doon. At sa gabi mo lang po talaga siya pwedeng ikandling. So ito nga pala yung sample ng mga fertile eggs. For me, this is the one of the best exciting part ng isang magmamanok, ang pagkakandling. Kasi makikita nyo talaga yung mga fetus sa loob ng shell na gumagalaw-galaw at tumitibok-tibok yung mga puso. Nakakatuwa talaga silang tignan. So panoorin nyo mabuti yung pagkakandling ko ng mga eggs. Talagang makikita nyo yung mga tibok nila. So nakaka-excite.
And this is the sample naman ng unfertilized egg. So kung makikita nyo, napakaliwanag niya at wala kang makikita na kahit na ano na dark sa loob ng shell. So yan yung difference ng fertile egg sa unfertilized. At dahil tapos na tayo mag-candling, eto na ang final result. So sa 45 pieces nating eggs, 32 ang fertile egg, and then 11 yung ating unfertile, and then may 2 tayo na question mark. Hindi ko kasi sure kung ito ay fertile or unfertile. So nilagyan ko muna siya ng mark para pag nag-incubate na ulit, malalaman ko siya kung mapipisa o hindi. So ayan, binalik ko na ulit sa incubator ang ating fertile egg at saka yung dalawa kong question mark na eggs. So after 11 days, magpipisa na sila at let's see kung mapipisa talaga silang lahat. So yun lang for tonight's video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at may natutunan kayo. Thank you for watching. Bye-bye!